Guys, have a great day! For today's video, isi-share ko po sa inyo guys kung paano pasarapin yung ating simpleng Lucky Me noodles guys. Ganito po ang mas masarap na pagluto sa ating simpleng Lucky Me noodles. Tara guys, samahan nyo ko, lutuin natin kung paano ba at kung ano ang sekreto para mas lalong sumarap ang ating noodles. Tara, samahan nyo po ako magluto! Guys, ito po yung ating, ayan, ito yung ating lulutuin. Ah, may dalawa po tayong Lucky Me. Ayan, hindi po yan sponsor, binili ko po yan. At ito po, ay so lalagyan natin ng, ng gulay. Ayan guys, ayan. Oh. So dito natin lalagay, maghihimay-himay po tayo muna ng gulay bago tayo magluto. Para mas lalong masustansya yung ating simpleng noodles, no. Yun po yung the best doon. Para maging masarap at maging masustansya yung ating lulutuing noodles. Ano? Para hindi lang noodles, kailangan lagyan natin ng masustansyang gulay. So, yan, himay-himayin ko na po guys, ha. So, ayan guys, nagsalang na po ako ng tubig. Magpapakulo muna tayo para doon sa ating simpleng lutuin na noodles at ating pong pasasarapin. So, ayan po, malapit na po siyang kumulo. Balikan natin pag kumulo na siya guys. So, ito naman po yung ating, ito naman po siya guys. Ito na yung ating lulutuin na simpleng noodles. Ayan. At atin po siyang pasasarapin. Ayan. At gagawin nating masustansya guys. Hindi lang basta noodles. Kasi lalagyan natin yan. Ayan, ayan. Gulay guys. Ayan, diba? So, pagkulo ng ating sinalang na tubig, saka po natin siya ilalagay. Kaya balikan po natin later. O, ayan guys, kumukulo na po yung ating tubig. So, ilalagay na po natin ang noodles. Ayan, ayan. Ayan, ang sarap-sarap, diba? O, ilagay na po natin siya. O, ayan. Ilagay, ilagay. At lalong pasarapin. So, ilalagay na rin po natin yung pangpalasa. Ayan. Ayan. O, diba? At ang the best dyan guys, ang, para mas lalong sumarap, ayan, lagyan natin ng gulay. Alugbati. Ayan, sarap niyan guys. Oh. Alugbati. At with malunggay. Ayan o, malunggay, o, diba? Ganyan magpasarap. Ganyan magpasarap ng noodles. So, kahit simpleng noodles lang, napakasarap niyan guys. So, balikan natin pagkulo guys. Pakuluin natin muna ulit. No, ayan o. Ilubog na, ilubog muna natin guys. Ayan.
Pagluto na, so hanguin na natin. At syempre, higop-higop ng sabaw. Tara, balikan natin later guys ha, pagluto na. Guys, ito na po yung ating finished product. Wow, ang bango. Grabe, oh. Grabe, grabe na to. Sarap, oh. Oh, di ba? Ang sarap-sarap. Husgahan na natin ang sabaw. Oh, umuusok-usok pa guys. Oh, oh, sarap naman talaga naman. Tara, hihigop na po tayo guys. So, eto na guys. Hihigop na tayo ng sabaw. Na, napakainit. Ayan guys. Oh, oh, napakainit. Higop, higop, higop. Ito na. Ito na siya. Ang sarap. Ayan. Mm. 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 Yummy. Higop tayo ba? Higop po sabaw. Ayan, sabayan nyo po ako dyan. Magsikain po tayo, guys. Ah, higop, higop, higop. Ayan, guys, oh. Mm. Yummy. Ang sarap. Mm. Ang bango. Mm. Ang init, guys. Ganito po ang gawin nyo sa inyong simpleng noodles para masustansya. Mm. Ang sarap. Mm. Init. Mm. Yummy. Sobrang init. Mm. Sarap. Kung nagustuhan nyo po ang aking video guys, paki-click, like, and share na rin po ng aking uh, YouTube channel at ng aking video guys. At feel free po kayong manood ng iba pong mga videos. Yan, thank you for watching guys. Huwag pong makalimot, please subscribe Melai Divina Vlogs. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye. Love you all.